Sa grade mo, ikaw ay demanding. Akala mo naman, siya'y napakagaling. Sa subject at predicate, hindi makarelate. Tapos ang gustong grade ay line of 8. Hinihingi mo, chocolate. Pag pumasok sa klase, laging late. Kaya ang law of motion, hindi ma-appreciate. Tapos pag may mga group activities, hindi ka nakikipag-cooperate. Yan, mababa ang iyong grade. Kaya ang iyong teacher, iyon ang hate. Ang magalit sa iyong guro ay wala kang karapatan, lalo na kung ikaw ang may kasalanan. Sana iyan ay iyong maunawaan. Dahil yan ay bunga ng iyong kapabayaan.